Yan, nandito po tayo sa Tabaco, Bagong Sikat. Ayan. Isabela, San Mateo. Ayan po ang mga tabako. Oh, ayan. Makiki-warriors na naman kami. Tabako mais. Harvest na ti tabako dan, kakabsat. Dagiti ka-Ilocanoan nga nasisingpet, nga napipintas, nga nagugwapo.
Tabako.
Oh, tabako, mais, palay. Ayan. Maganda po ang tabako dito sa San Mateo. Gulay naman po dyan. Kaya dito na tayo sa totoo. Makatotohanang mabiyaya. O yan, nag-harvest na po sila ng palay.
Bagay naman.
Bumarangkada dagiti Ilocano. Ay, Ilocano.
Nasaan na yung truck? O, kunin nyo na yung palay.
At kami po ay maglalakbay na naman, mga sitor, ang mga warriors. Hello! Ayan sila. Ayan. <laughs> Oh, ayan. Say hello! Ayan. Gandang kaliwanagan. Sige. Mayat, mayat, mayat. Mayat ti biag.
Umulan.
Gandang kaliwanagan. Yan, ang mga warriors. MAGNIITO Warriors, nagdakkelan. Tinuprupa da.
Ada planggana mo eh. Lupa tayo.
Ngarud, ka talaga kasta, ah.
Sige. Ito po kami sa Santa Ana. Malapit sa baybay. Kaya kami po ay mag-aagas. <laughs> Ilocano, Tagalog. Magpaagas na kayo.
Naabot siguro dito, no?
Tao kano, yan. Ay, adu tao. Magandang kaliwanagan. Oh, yehey. Magandang kaliwanagan kunam ne. Tapno pumintas ti panagbiag mo. Magandang kaliwanagan, kakabsat. Magandang kaliwanagan. <laughs> Yan. Tayo. Tabi ng dagat. Ayan. Ito tayo balay ti kaasitor tayo. May pagagasan. Yan po, mga namayapa na po, nakausap nila. Oh. Awan kami po na. Awan na po ni po na. Oh. Magdasal po kayo kay Ama sa Langit. Naroon po ang kandila nyo. Ipakita mo siya ng kandila, ha. Ang liwanag sa kalangitan. No, tarabayin nyo lang isudan. Nakasangsangitan mo naman. Mamahal na. Maraming salamat po. Magdasal po kayo kay Amang Liwanag sa Kalangitan. Walang papasok. Okay, maraming salamat po at magandang kaliwanagan. Anong pangalan niya?
Ang kuryente ng paslik sa fire ay akin pong hinihiling. Tik, ngayon na, kuryente, manginginig ng manginginig, aming amang liwanag sa kalangitan.
Saglit lang yung kuryente ng sapphire, di makakahinga.
Sige. Huwag niyang babalikan ha. Sige, haplusin mo.
Tanggalin mo na. Kasi ano lang, pitik lang.
Tanggalin mo lahat. Pati yung mga nasa likod, tanggalin mo.
Sabi talaga tayo.
Lagay mo dun sa kasama mo.
Kinukulam pa niya yung kasama niya. Mangkukulam na nga lang, kinukulam pa.
May rebulto ka. Meron. Oh. Tignan nyo, may rebulto sila. Hindi sila takot. Nagsisimba ka, di ba? Oh.
Kaya huwag na kayong magsimba. Puro mangkukulam lang sila.
Sa Ama sa langit lang.
Ama sa langit na lang tawagin nyo.
Wala na.
Yan, nagsisimba, mga mangkukulam lang pala.
Bilisan mo.
Nasaan ang sagradong ano,
Sige, bilisan. Itapon mo para maalis.
sisimba.
Kuryente. Tik, nagagalit ka, nagagalit. Sige, tanggalin mo lahat.
So, sige.
Tanggalin mo. Ano nilagay mo sa ulo niya? Sige, tanggalin lahat. Sige, tanggalin. Paano ka magritual? Paano? Paano ka magritual?
Sa pusa ka na, kamo ah. Anong huni mo na?
Nagsasapusa ka. Anong huni?
Oh, meow.
Anong huni?
Meow.
Ay?
Ka na.
Pusa.
Sika.
Gagaling na to ha.
May pusa sa bahay.
Kung mangkukulam magsapsapusan.
Ba't kadami mo nilagay? Bilisan mo.
Patayek isuna. Patayek, kaya't ko patayin.
Nada.
Tinirikan mo kandila.
Oo. Patayek isuna.
Hindi.
Tanggalin mo lahat yan. Magdadasal na yan kay Ama sa langit. Di mo mapapatay yan.
Ano bang kasalanan nila? Papatay niyo.
Adda pay apo ko na. Alaik pay dayjay.
Hindi mo makukuha.
Ina.
Pagagalingin mo, binibigyan mo sakit yung apo niya. Gagaling na. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat.
Kursunadak isuda nga duwa.
Gagaling na.
Mm.
Tanggalin mo lahat. Balik loob ka sa Ama sa langit. Mong liwanag sa kalangitan, tunawin at lusawin ang mga diablong itim na kalaban. Wala na! Tinatawagan ko ang spirit ng aking kapatid na siyang bumalik sa kanyang katawang mortal. Mulat mata.